Ito po ang ating model na BK1.
Ang ano po ma'am namin,
Ito po.
Ayun yung income.
Ayan, tayo sa inner unit. Ito medyo mababa yung ceiling niya. Pero goods naman ito. Wala lang siyang garahe. Nasa 36 square meter lang po yung lot area. Ganun din po si ito po. Ayan. Ito rin po yung kanyang kwarto. Kasukat lang din po ng BK1. Ito ang kanyang toilet and bath. Ayan. Ito na po yung actual turnover. Kaya bahay lang po nito, wala po itong garahe.
Yun yung napuntahan.